Ngayon guys, itetesting natin kung totoo ba yung mga sabi-sabi na noise cancelling daw talaga tong Logitech. Tatapatan natin siya mamaya ng speaker. Ito, Bluetooth speaker. Malakas to guys, pati yung bass nito. At titingnan natin kung makaka-cancel niya talaga yung ingay sa paligid niyo. Tara, testing na natin. Alright, saksak muna natin siya dito sa ating laptop. At setup na tayo. Yan, setup tayo. Ito, may plinay ako dito sa laptop. Dito tayo magsasalita. Tapos, ito yung behind the scene natin sa cellphone. Pero bago yan, magpapatugtog muna tayo. Ito siya, nakakonect na to sa Bluetooth. Ayan, nape-play na natin.
You know I'm gonna get you, yeah.
Ayan. Rinig, di ba?
Whatever it takes to get there.
Rinig na rinig sa ano, sa cellphone.
No, I won't drop you like everybody else does.
Pero naka-play na ako dito sa laptop. Ito, ayan o. Naka-play na to sa laptop guys ha. Ayan o.
Forget about your friends, they don't care what we do.
Ito. Walang halong biro to guys. Ito, paparinig ko na sa inyo yung ano, iba. Stop natin naman, stop muna natin. Ako dito sa laptop. Dito tayo magsasalita. Tapos, ito yung behind the scene natin sa cellphone. Pero bago yan, magpapatugtog muna tayo. Ito siya, nakakonect na to sa Bluetooth. Ayan, nape-play na natin. Pantik mo. Ayan. Rinig, di ba? Rinig na rinig sa ano, sa cellphone. Pero naka-play na ako dito sa laptop. Ito, ayan o. Naka-play na to sa laptop guys ha. Ayan. Ito. Walang halong biro to guys. Ito, paparinig ko na sa inyo yung ano, iba. Stop natin naman, stop muna natin.
Ito guys, pe-play pa tayo ng isang song. Titingnan natin kung baka nachamba lang natin nung una ito. Pe-play tayo ng ibang song naman. Play na. Ito, titingnan nyo guys. Yung sound niya talaga is nare-reduce talaga. Talagang wala siyang maririnig sa mga na maingay sa paligid yung ano daw. Tingnan nyo, hindi ko na alam yung mga sinasabi ko kasi sobrang ingay ng speaker. Pero pag nireview nyo dito sa headphone, talagang wala naririnig na speaker. Ito yung speaker, oh. Papakita ko sa inyo yung behind, tapos dito yung sa laptop na video. Iba talaga, panalo, Logitech. Ito guys, pe-play pa tayo ng isang song. Titingnan natin kung baka nachamba lang natin nung una ito. Pe-play tayo ng ibang song naman. Ayan. Op, nag-lock pa. Reset. Ayan na, play na. Ito, titingnan nyo guys. Yung sound niya talaga is nare-reduce talaga. Talagang wala siyang maririnig sa mga na maingay sa paligid nyo. Ano daw? Tingnan nyo, hindi ko na alam yung mga sinasabi ko kasi sobrang ingay ng speaker. Pero pag ina nyo, nireview nyo dito sa headphone, talagang wala naririnig na speaker. Ito yung speaker, oh. Papakita ko sa inyo yung behind, tapos dito yung sa laptop na video. Iba talaga, panalo, Logitech.